Yan, luto tayo ng putong balanghoy mga idol. Ganito yung pagluto sa probinsya. Wala kaming kulon eh. Kulon sana yung ganda nito dong, no?
Hmm.
Ito yung luto namin mga idol, gawin namin yung puto. Ito yung mga buhay-buhay namin sa probinsya. Kailangan to di masingaw yung ano para maluluto siya. Walang singaw. Kaya tinatakpan namin yung takuri. <laughs> Ito, pikas to. Ito yung nakuha namin kahapon. Dun sa nabili kong lupa. May tanim sila papa pala dun. Kaya inano ng mama ko. Diba? Ito na mga idol, yung aming puto. Ah, ayan. Putong bilinghoy.
Wapo sa ba lang.
Ah. Yan, baliktarin ulit ito mga, mga idol. Hihilain lang to para mabaliktad. Ito na yung finished product. Okay ka.
Dahon na lang ano dong.
Ang kinahanglan siguro balihin gid no. No.
<laughs> Bali-bali matandog ang kuan. Wala ni hungaw.
Wala man. Okay na.
Di na.
Ayaw na. Yung para.
Ang biling eh.
No.
Tara, tapos na yung puto. Ito na yung finished product. <laughs> Nakabenta na kami ng ano, sampu, sampung piraso.